Hello guys, good morning. Ayan si tatay. Nagsalpak sila ng tiles guys. Ayan yung tiles. 120 by 60.
Up, up.
Up, oh. <laughs> Oh, yan ang tiles.
Mukhang
<laughs> Dito tayo ngayon guys. Nag-ceiling si Brad. Ah! Installer. Ayan, dinadali natin oh. Ayan. Ayan, oh, magpaputok oh. Magpaputok. Up! Bam! Matindi. <laughs> Ayan guys, mga ingko guys. Oh, baka naman ingko oh.
Baka naman.
Oh, yan. Yung barena natin yan. Tapos ito pa oh. Ayan oh, level bar. Puro ingko yan. <laughs> Alright. Hey guys, good morning. Dito pa rin tayo sa Pasinaya. Ah, Pasinaya, Pagsinag. Yung ginawa natin kahapon. Ayun. Ayan, dito tayo. Ayan si paring Nick. Electrician.
Hello!
<laughs> Oh, dahan-dahan. Ayan oh.
Up. Nag-uumpisa na po ang ating kasaysayan.
Up. Ayan. Tindahan.
Generator yan.
Ayan, ano na sila, assemble. <laughs> Ayan oh. Adjust mo na. <laughs> Pero may halong gin yan. Yan. Ito lang guys. Alright. Ayan, naka-tiles na, naka-tiles.
Guys, mamaya antayin niyo pa ang aming panibagong upload at kami po ay
<laughs> Dito tayo sa taas ngayon.
mangingi.
So, naka-tiles na rin siya. Tsaka nagsisiling tayo. Ayan. Ayan, tingnan nyo guys. Ayan, ceiling. Ito yung itsura niya. Tapos yan siya ngayon. Ayan. Si Brad. Tsaka yan, binuhusan pala yan. Oh. Ito laging partition dito. Alright. Ingko. Puro ingko yan guys.
Powered by Ingko Incorporated.
<laughs> Guys, good morning. Tatay. <laughs> Dito tayo ngayon guys, Pagsinag pa rin. Ayan. Ito yung nagsiling kami. Ayan oh.
<laughs> Nababa na yung mga short ah. Ayan guys, lagyan natin partition. Sinukatan na ni Master. Ayan yung ceiling natin guys. Yan. Ito yung switch sa isang kwarto. Ito naman yung switch sa kabila.
4 feet.
Hindi pa siya tapos kasi nag-waiting tayo sa electrician. <laughs> Ayan, tsura niya. So, yun lang. Alright. You know, veterans.